Yung mga idol, oh, nag-relief kami kagina, nung ukay-ukay naman ako kagina, no? So, nagbakal ako sang jogger pants. Ah, okay. So, ginkuot ko ining bulsa paglabot di sa balay. Mm. Ginkuot ko ning bulsa sa tubang bala. Kita ko naman yun, nakuutan ko ni ang oh, one million dollar. Mm. one million lang sa kabilog. Eh, so ano bala sa kadibuinas? Yan ang relief ka lang, nakakita ka sang one million. Oh, panglima ko na ni nga bisis mo nga nakakuot ako ya sa bulsa sa amo sini ho. Oh. Nagligad to nga last ko uh, do lima ka one dollar dayon isa ka five dollars, no. So kamo gani mahambal ko sa inyo kung nagabakal kamo or nagapili kamo sa relief. Uton yung bulsa. Ay may unod, di ba? <laughs> Ay, nako. Oh, di ba? Dapat magi ano kamo ba lang, mag-relief kamo. Kut-kuton nyo man. Ah. Kasi kung yung isa, kung kisa nga daan may kakabilin mo, di ba la? O de. Pila subong ang, ang value sini man, ang value ya sini. Siguro sa mga fifteen o fifty pesos. So, kutong ko liwat ang sa likod ya sini nga side nga bulsa, no. Kay ti basi may ara pa. Hmm. <laughs> De, de, testing be. Aba. Ado may ari pa. Mapilit-pilit na mabasa-basa. Ado di buinas ho. Ado hindi mayo, mapilit-pilit yung mabasa-basa. De. Mm, smells good.